Noong.
Na itong nagtanong. Lumalawak ang ngiti ng magsasaka. Dahil noon pa man, I have always trapped flower. Mga buto sa tabi ng iyong landas. Araw-araw habang naglalakad tayo pauwi, dinidilig mo ang mga binhing iyon ng hindi mo namamalayan at ngayon ang buong kalsada ay napuno ng magagandang bulaklak dahil sa iyo. Ang mga luha ng kalungkutan ay naging luha ng kagalakan. Ngunit ang iyong kahinaan ay nagdulot ng kagandahan at kaligayahan sa lahat. Hindi ka mas mababa sa sinuman. Ikaw ay perpekto sa iyong sariling paraan. Kaibigan, walang perpekto sa mundo. Lahat tayo ay may mga pagkukulang. Lahat tayo ay may mga bitik. Ngunit kung minsan ang mga bagay na nakikita natin bilang ating mga kahinaan ay maaaring maging kalakasan natin kung babaguhin natin ang pagtingin natin sa kanila. Tulad ng basag na bahagi, ang iyong mga kapintasan ay maaaring lumikha ng isang bagay na maganda rin.